let <laughs> okay. Round number one. <laughs> Judges, okay? Round number one. <laughs> pause, pause, pause.

ng ginagawang chuchur ka to. Ano. Hoy, <laughs> sinampal. <laughs> Matindi training ni Junyo sa kar. Oh, <laughs> grabe, ni punches. Heavy na eh. Oh, grabe. Ganito ba? Pero well, di mapatalo yun si Coach Virgo. Sure. Oo. kasi na coach eh. Oh, oh. oh, di si Coach Virgo. Oy, oy, oy. Mahimig ang laban eh. Nung oh, nakaraan, ang tinala yung tatay ng Bersabal eh. Talaga? Oo. Oh. Hindi talaga dito, Julius TV, Amar. Oo. Oh. You know? Oo. Oh. Eh, yeah, eh. Yeah. Ayan naman, ang napapalaman. Coach, coach naman ng Wednesday Snow. Para nagkano lang siya, nagmamasa ng harina. Okay, oh. nice, so. Wow, okay. Wow! Hi. Oh, gawing nung korotet, oh. Gawing nung korotet. Oh, yan lang. Minimekos-mekos na. sa pati. Tinapay. Burger. Ayan Oh, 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 oh. <laughs> Nice one. Anda. Boom. boom. Ulak, ulak. Last 5 minutes. Last five minutes.

Huh? Tubig, Ay, oh, tubig. Ayo, ayo. Tubig sa likod. Grabe. Kita na masakit. Raket. Angkil sampalakas ng loob. Let's girl. Tubigan mo 'yan, Toto. Toto, toto. Iya, oh. Iya. Sige, tawin lang. Lagi Por no, eh. Normal, eh. Ahí hay que mojoch. Okay, coche sauce. Vale. Se llenan. No, no. Ya, ya. Chachama, tú papá. Hoy, a descansar. Siempre. Gramiento más pa' put put que te inaba y pagar. Ay, ay, ay. Focus, <laughs> focus. Pag talitin kayo nakatalikod, kahit na mainit kayo, huwag ituloy ang suntok sa bato ka. At kung mainit kayo, may yelo kami dyan. <laughs> ah! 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 Lanin! Ah! Parang yung versa balsa ka na ito kanina. Oo! Versa balsa ka na ito Oi! Oh! Uy! <laughs> Uy! Grabe talaga! Uy! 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 Ilalim, ilalim. Nice one. Oo, pagreyna. Ilali, pagreyna. Pagreyna. Ilali, pagreyna. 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 Boom. Nali mo. Kung pwesto, laban kay Babasol. Ayan na. Oh. At yung baby bait ang susunod. Yes, ka dyan. Grabe mga kormanin junior sa bar. Talagang papapadayo ka talaga. Lali. Lali. seconds. Up, up, up. Grabe. Galing mo talaga. Lali mo, open. Time, time

Bouncer sa gitna. Yeah, yeah, si okay. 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 alam Okay. ulang Okay. yung Okay. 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 Okay.

ओके। आतुकन। बाइपालन। ब्रिसेस टोराल्बा। बाइपालन। टोराल्बा। बाइपालन से ब्लू ओर्डर। टोराल्बा से रेड ओर्डर। नाइस गेम। इज़ी इज़ी